Manong, pakibilisan naman! Ay, Manong, pakibilisan! Manong!
Rabies ho ang sakit ni Vines. I'm sorry pero wala ho kaming sapat na facilities dito para i-treat ang sakit niya. Kaya kailangan madala kagad siya sa ospital sa Manila as soon as possible. Sige ho.
Nay, paano rabies, Nay? Hindi naman nakakagat si Kuya ng aso, ah!
Nagkaroon kami ng tuta noon, pero namatay yung mga tuta.
Nakagat si Kuya, hindi mo man lang sinabi sa amin. Hayop ka, babae ka talaga!
Ano naman sasabihin sa inyo? Ayaw yung nga siya palapitin sa akin.
Ayaw
Hindi ko nga alam na meron na siya sintomas eh.
Tama na, tama na. Kasalanan mo to eh. Kung di sa inyo napunta si Kuya, hindi siya makakagat ng aso. At hindi siya magkakarabis.
Dali na lang natin sa albularyo si Vino. Dali, dali na lang natin siya!
Vino! Kuya! Kuya!
Rabies na kaya namatay. Ang dami nga naawa sa kanya.
Oo, galit na galit nga yung asawa ni Tomas eh. Nilalagnat raw ngayon. Ayun, dinala nila sa sentro.
Diyos ko, nakakatakot naman.
Nay! Tatay ko!
Ang kapal naman ng mga mukha niyo magpakita dito. Kung hindi dahil sa yung babae ka, buhay pa sana kuya ko!
Bakit ako sinisisi niyo? Kung pinagamot niyo sana siya na nandito siya, edi dapat napadala siya sa Maynila at naagapan ang sakit niya.
Kami sisisihin mo! Paano namin papagamot, ha? Ni minsan di mo sinabi na nakagat ng aso, kuya ko!
Dahil wala akong alam! Wala akong alam sa nangyayari sa kanya dahil pinipigilan niya siya makipagkita sa akin!
Pwede ba? Tumigil na kayo, galangin niyo naman ang patay!
Kaya namatay ang asawa ko! Kaya nawala ng tatay ang anak ko! Dahil sa inyo! Dahil sa inyo! Umalis ka rito!
Hindi totoo yan!